Yan po guys. Yan, good morning. Yan po ang aking halaman, mga palangga. Ayan, ang laki po ng mga dahon niya guys, oh. So, ayan. Ang laki po ng kanyang dahon guys. Ayan. Ang ganda po ng kanyang dahon, mga palangga. Ayan. So, ito din mga palangga. Yun oh. Basta mainit mga palangga, mag-close ni sila ang kaning iyang dahon guys. Basta mainit, mag-close po ito ang kanyang dahon. Yan po, ang ganda po ng kanyang dahon oh. Basta mainit mga palangga, parang ano, parang mag-close ang kanilang dahon basta mainit. Pero ito okay lang po siya guys. Yan. Medyo na kuan siya guys. Bubuan ko ni rog tubig mga palangga kay murag na kuan ang iyang dahon. Ito po oh, iba din ang kanyang dahon guys oh. Yan, ito po, iba din ang hugis ng kanyang dahon guys. Yan. Yan, ito po, iba din ang hugis ng kanyang dahon oh. Yan guys. Iba din ang hugis ng kanyang dahon ikumpara doon oh. Yan. Ito ang lapad po ng kanyang dahon. Yan. Ang lapad po ng kanyang dahon guys. Yan oh. Ito. Ang lapad po ng kanyang dahon mga palangga. Yan. So ako na siya, iba din dito guys. Mahaba po ang kanyang dahon. Yan, mahaba po ang kanyang dahon mga palangga oh. Yan, ang haba po niyang kana. Ako ni siyang bubuan og tubig guys kay ako ni siyang bubuag tubig. Ako ni siyang bubuag tubig mga palangga kay para yan. Yan, ang ganda po talaga ng kanyang dahon guys. Yan oh. Maganda, maganda po ang kanyang dahon mga palangga. Yan. Yan, napakaganda po ng kanyang mga dahon. Yan oh. Pag mainit guys, magsarado po ang kanyang dahon pag mainit. Kaya ko binuhusan ng tubig para bumuka po ang kanyang dahon guys. Kaya binuhusan ko po ng tubig. Yan oh. Yan, ang ganda po talaga ng kanyang dahon guys.
Yan. Sayang oh, nabali guys. Oh, nabali. Sayang po talaga. Yan, mayroon na po siyang putot oh. Mayroon na po siyang putot guys. So ayan. Ang lapad ng dahon. <laughs> Napakaganda nila tingnan guys. Super ganda talaga oh. Yan, napakaganda. Yan mga palangga. Sobrang lapad ng dahon. Ayan. Malapad na malapad ang dahon guys. Oh, parang nababali na po siya guys. Oh, sayang. Parang nababali na po siya guys. Yan. Yan oh, maganda po ang kanyang ano. Yan, putot niya mga palangga. Yan. Yan. Napakagandang dahon guys. Iwan ko po kung anong pangalan ng halaman na ito guys. Hindi ko po alam kung anong pangalan nito. Ayan oh.